Ang pagka-quality ng kambing naray. Bilog na bilog ang katawan. Yan. Baka masabi niyo quality, hindi naman. Basta arehoy sa akin ay quality. Ngayon nung panahong ito ay hindi na uso yung inggit, yung panghihila pababa. Sa halip, trabahuhin mo yung sarili mong pangarap, sarili mong gustong marating sa buhay para may marating ka. Hindi yung inggit si ganito, pula si ganito. At ako ho, bilang isang nagsisimula pa lamang sa ganito hong larangan ng pagkakambing na ang akin hong pinupuhunan ay kailangan ko pang pagtrabahuhan bago ako may mapuhunan. Kaya ho, wag na ho nating i-down. Kuha na lamang ho, suportahan na lang natin. I-share nyo ho yung video ko. Mag-comment ho kayo. Mag-like ho kayo. I-share nyo na ho ang video ko para makatulong naman ho kayo sa akin. Ayan na, magandang umaga sa inyo. Dahil nga ho yung ating vlog noong isang araw na si Cardo, yung isinakay natin sa Bangkulong, ay magwa one hundred, one hundred K views na, ay may reward. Areho ang pakain ko. Yan, Elina, ipil-ipil, kung tawagin sa iba. Sa amin ho ay dito ay laging ang tawag ay Elina. Yan. Reward, reward. So ito naman ho, ipapakita ko sa inyo yung anak ni Cardo. Quality. Quality ho talaga ito. Yan. Akin nung uhulihin. At areho ay two months old. two months and one week. Yan ho, wala pa. Basta two months and one week, tingnan nyo naman ang pagka-quality ng kambing naray. Bilog na bilog ang katawan. Yan. Baka masabi nyo quality, hindi naman. Basta arehoy sa akin ay quality. Kung hindi ho quality sa inyo, ay manood na lamang ho kayo. Yan. Pareho, ating aalpasan. Ipapakita ko sa inyo. Onyok. Onyok. Hello, si Onyok. Quality ho talaga re. Pag inyo sa mainit hong panahon ngayon, ay kayo binabanas. Yan, tayo nga. Pwede nyo ipamaypay. Yan ho. Yan, gustong gusto na rin ng ipil-ipil. Yan. Quality! Areho eh, may pag-asa na maging kasing laki rin ni Cardo. Areho may pag-asa lamang. Ayan ho. Dahil nga, anak niya. Tapos yung kanyang ina naman itong si Onyok ay malaki rin ho. Ah, kita nyo naman ang mga paa. Sa dalawang buwang kambing. Yan ho. Yan, akumpay natin.
At sa pagkakambing ko nga rin napagtanto ko talaga ho palang ang tao, pag ikaw ay pag may nakikitang maayos na proseso, na progreso, ay talagang maraming mambabatikaws. Marami pang mamamansin. Huwag na ho nating pagkaugalian iyon. Lumang diskarte na ho yon. Lalo kang walang mangyayari sa buhay mo pag ang iyong tiningnan ng tiningnan iyong progreso ng ibang tao. Sa halip na ikaw ay pumuri na lamang, ay lalo kang nang da-down pababa, nangihila pababa. Kaya ho, ngayon ng panahong ito, ay hindi na ho uso yung inggit, yung panghihila pababa. Sa halip, trabahuhin mo yung sarili mong pangarap, sarili mong gustong marating sa buhay para may marating ka. Hindi yung inggit si ganito, pula si ganito, pula si gayan. Trabahuhin mo yung gusto mong marating sa buhay at para may marating ka. Yun, like kung ikaw na may mayaman, ay di, yun na lamang. Manood ka na lamang at hanggang doon na lamang. Huwag ka na lang manghila pababa. At ako ho, bilang isang nagsisimula pa lamang sa ganito hong larangan ng pagkakambing, na ang akin hong pinupuhunan ay kailangan ko pang pagtrabahuhan bago ako may mapuhunan. Kaya ho, wag na ho nating i-down. Kuha na lamang ho, suportahan na lang natin. I-share nyo ho yung video ko. Mag-comment ho kayo. Mag-like ho kayo. I-share nyo na ho ang video ko para makatulong naman ho kayo sa akin. Yun ho, hanggang dito na lamang. At sama-sama natin, sabay-sabay nating abutin ang ating minimithi sa buhay. Yun ho. Maraming salamat. Hanggang dito na lamang. At ako'y magbibigay na ng kumpay sa aking mga kambing. At gutom na ho. Yun nga pala ho. Meron ho tayo pinagbibiling kambing. May sampa na ni Cardo. At yun hong barako naman na isa. At yung dalawang babae na naka-my day ko ho kahapon ay ipinagbebenta ko ho. Tapos yung mga anak dito ni Cardo. Yun ho. Yun yung dalawang babae na yung naka-my day sa akin ay yun ho hindi sa akin. Yun ho ipinakiusap lamang sa akin at ipinabebenta sa akin. Yan ho. Yun lamang ho yun. Tapatan ho tayo. Yun hong akin ay akin at yung sa iba ay ipinabebenta lamang. Yun hong sina Cardo dito ay may mga anak. Napakagaganda rin ho. Kung magugustuhan nyo, bilhin nyo ho. Yun ho. Hanggang dito na lamang. Bye-bye.